Assalamualaikum mga kapatid, ginawa ko tong video na to para ipakita o para malaman ng iba na yung pinagsishare nila na video ni Ustadh Amrollah ay pinutol nila. Ang ibig kong sabihin ay edited yun. So mga kapatid, halatang halata naman sa video na kanilang ginawa ay pinutol nila. So alhamdulillah dahil nahanap natin yung original video na inedit nila na post ni Ustadh Amrollah. So ito, panoorin muna natin yung pinutol nila na video, pagkatapos ay ipapakita na naman natin yung original video ni Ustadh Amrollah.
Ittaqu rabbakum, katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala na manghusga sa kahit sino. Diretsuhin na natin, alhamdulillah, ang mga Asha'ira, sila sabi ng mga pantas, hum min ahlus sunnah wal jamaah. Aqrabu min ahli sunnah wal jamaah. Sila ang isang mga grupo na firqa na malapit sa sunnah.
So yun mga kapatid, hanggang doon lang, tapos kinat na nila o hindi na itinuloy yung pinagsasabi ni Ustadh Amrollah. So kaoto mapasad iran oto motol so katharo i Ustadh Amrollah na adn a itotondog iran on a text a katharo iran sa kataya so oni niyan. Pisaksian i Amrollah a so manga Asha'ira na manga Ahlus Sunnah wal Jamaah. So da ba san bnar sktano dn i matao ron ngdagda.
Ittaqu rabbakum, katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala na manghusga sa kahit sino. Diretsuhin na natin, alhamdulillah, ang mga Asha'ira, sila sabi ng mga pantas, hum min ahlus sunnah wal jamaah. Aqrabu min ahli sunnah wal jamaah. Sila ang isang mga grupo na firqa na malapit sa sunnah wal jamaah. Wa yantasibun ila rajul Abu Hasan al-Ash'ari. Sila ay kinuha nila at hinango nila ang kanilang paninindigan kay Abu Hasan al-Ash'ari. Na si Abu Hasan al-Ash'ari, dati siya ay Mu'tazila. Doon siya lumaki, doon sa stepfather niya na siya ang pinakapinuno ng mga Mu'tazila. Naniwala din siya sa uh, Maturidiyah. Pero nung naging ganap na, na sapat na naging ulama na kibar, nakita niya ang kitab ni Ahmad ibn Hanbal, binasa niya ito, pinag-aralan niya ito, tanazzala, at siya ay bumitiw sa mga paniniwala ng mga Mu'tazila at ang mga, mga Maturidiyah, at nakiisa siya dito sa akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Salaf, na kung saan si Imam Ahmad bin Hanbal. Pero ngayon, ang mga Asha'ira, hindi nila pinapaniwalaan. Actually, ang mga iba ngayon sa mga Asha'ira, hindi natin lalahatin dahil hindi natin nakuha. Sinasabi mo Asha'ira siya, itanong mo sa kanya anong Asha'ira, wala siyang alam sa Asha'ira. At ang mga pinakadelikado rito, ang mga iba sa mga uh, Ahlul Qubur, na pinapaniwalaan nila na sila ay humihiling sa mga Ahlul Qubur na matay na. Ako, nasaksihan ko mismo. Nakarating ako ng Egypt dalawang beses. Sa masjid doon, sa uh, uh, masjid ni Hussein. Masjid mismo, sa loob ng masjid, na ilibing si uh, Hussein o si Hasan ang nandoon. Subhanallah, nagsisigawan sila, nag-iiyakan sila, humihiling sila doon. Muslim, nagdarasal ng limang beses isang araw. Pero ang Ahlus Sunnah wal Jamaah, kailanman la nukaffir ahadan.
Hindi kailanman natin pangahawakan na tayo ay humusga at magkafer sa mga tao. Sino ka, sino ako, para sabihin na siya isang kafer? Hindi mo alam, mamayang gabi, iiyak yan siya Allah at siya ay mamamatay at siya ay napatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil doon tayo pagbabasihan na ang ating mga puso at pananampalataya ay nasa, nasa depende sa panghahawakan ng Allah subhanahu wa ta'ala kung sino ang kanyang pananatiling sa relihiyong ito. Huwag na tayong lumayo. Ilan ang mga balik Islam noon, ngayon, na ngayon ay hindi na sila balik Islam. Binaliktad na ng Allah ang kanilang mga puso. Lidhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ya muqalibal qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. O aming Panginoon, tagapaglikha ang Allah, na ikaw ang pangahawakan mo ang lahat, nasa sayo ang lahat, lahat ng lakas, lahat ng kapangyarihan na sayo, panatilihin ang aking pananampalataya at paggawa ng kabutihan na ito'y tuloy-tuloy hanggang dumating ang aking kamatayan para sayo.